Wow, pwede 30 na lang ang 43, oh. Sobrang mura na. Ang ganda, oh. Ganda ng kanyang anak. Magkano yan, sir? Hindi pa.
Oh, wag lang daw. Kaya ko sadya naglalapat sa inyo ng presyo. Gusto ko lang makapagbinta. Sagad nyo na tiyan kung magkano. Gusto lang kitang dalawa magkasungay. Ilalapat ko sa inyo.
Ay, hindi, meron akong tinawarin diyan nagagalit.
Aba, hindi ho.
Oo, hindi yan. Ay, tinawarin ko Hindi ako bibili sa kanya.
Maaari ka tayo magalit dito. Hindi ho tayo pwede magalit. 6,000 ating diferensya. Sige, pagbibigyan ko pa kayo ng bawas, magkano?
Sige, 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 sabang sagad.
Oh.
54! Ah!
Bossy, bossy, bossy!
Aba, naku, malaki.
Ito, mga big mama, ito makikisip ito.
Ang laki niya, no?
Ito malaki, oh.
Grabe. Sobrang laki.
Wala.
Ayun, laki. Sobrang nito, oh.
Sumagat dyan. Namin kaya ng 65, kaya ako hindi tumawad.
Ay, isipin mo naman 63.
Wala pa ba? Ayan, buntis mo.
Wala ko, wala ko. Mamaya, hindi pa tapos ay, mamaya magtuloy yun.
Dito tayo ngayon sa mga inahin. Ayan, marami pang mga inahin.
Ay, wala pa rin.
Ayan, ito yung mga inahin ni Sir Bio Alvarez. Magkano yan, sir?
Ano, binibigyan lang 57.5, aray, 43. Oh, 57.5 daw.
57,500 yung malaki.
Ito, binibigay 43.
Ito ay 43.
43 lang yan.
Ayan.
Aring isang inahiray, 57.5, malalaki.
Inahin.
Nabawasan na sa 40 ray.
Yan, oh.
43.
57.5 yan, 57.5.
Ito naman, Big Mama, 57,500. Malaking inahin na to.
Ito, binibigay lang ng 43 yung isa, oh.
Mga patabain po, ano?
Patabain, pwede patabain, pwedeng inahin nyo na.
Pwede. Pwede inahin na. Inahin na siya, eh, no? Ito, malaki talaga itong isa.
Inahin na.
Ito.
Yan, may ganyan.
57 itong malaki.
57, 57, 43.
Ayan ang 43. Malaki na rin.
Yung mga balat, pwedeng 30.
Wow, pwede 30 na lang ang 43, oh. Sobrang mura na.
Okay!
Ito, mag-ina. Ang ganda ng kanyang bisiro, oh. Ayan. Mag-inahan.
Ito ba, tatay?
Ang ganda, oh. Ganda ng kanyang anak. Magkano yan, sir?
80,000.
Mag-ina na.
Oo, kay Kevin.
Mag-ina. Ganda ng bisiro. Ang kapal ng lambi. Oh. Mag-ina na yon, presyong yon. Ito ang tangkad ng ina.
Big Mama!
Ang laki. Magkano yan, sir?
Taas pa sa atin, ano?
Oo nga, matangkad pa sa'yo. <laughs>
58.
58? 58,000.
Ara, interviewin mo, ang pinakapogi.
Ito din, malaking inahin. Maraming may inahin ng mga malalaki. Ayan. Ayan, sir, magkano na siya napunta isang sungay niyan?
Kilala na.
Tsaka, kagandang tinawad daw kahapon eh.
Putol.
Putol ho ah.
Oo. Mga ilang taon na kaya yan? 10 taon? Edad na. Magkano yan yan?
Binibigay ko lang ako ng 40.
Eh di nakalis pa dito.
40 mil?
Tawad ni 37.
Ah, 37 ang tawad.
Nagsanto-santo na pala dito yun.
Maaga-aga dinala.
Ayan, 37 ang tawad, binibigay ng 40 mil. Ayan.
Lalaking baka naman. Pero kung nung linggo dinala, kulang-kulang.
Oh, malaki nga. Pwede pa yan.
Salang kapagdala.
Ang effort orga vitamins, halo-halo.
Eto, oh, double air na inahin.
Deck to box.
Ayan. Sikipan ang inahin niya, napakarami. Oops. Ay, nakakatakot man yan. <laughs> Nandadali. <laughs>
Yan ang magandang combine ng Millamate.
Ay, bungi na pa.
Nakalay. Hindi ho, hindi ho. Gandang ipin.
Magkano presyo nun, sir? Magkano presyo niyan, sir? Patong sa 50 mil. Patong sa 50,000. Malahi ito, malahi. Ayan. <laughs> Nangahabol. Ayan. Patong sa 50 mil.
Magkano sasagot ninyo?
Ito baka ni Boss PJ Mendoza.
Oh, magaling kakandinarit kakita ninyo, bisiraw.
Ayan.
Oh.
Basta magandang ganador, kahit maliit ang
Oh, at saka nakakailangan rin, lalaki pa, may bungin pa.
Bata pa naman talaga yan.
Oh, may bungin pa, oh. Sagarin na ninyo, pero kung magkano sagot ninyo. Kami lalapit sa inyo na talaga.
Ay, sir.
Ha, tayo naka-vlog pa, oh.
Panay ang video ni Tita ay.
Oh. Sa inyo sa garin na pagka
Ay, wala. Sige, sige, Tita. Lagi kita pinanonood sa TV, sa YouTube ay.
Salamat po.
inyo sa garin na kahit ang bisira may tawaran na rin. Baka sakaling magkakaso kay kita. Sige, bibigay ko po. Ano, inahin nga lang, oh. Sagarin na ninyo kung magkano sa sagot inahin. Hindi pa kakakakandi na akong inahin. Ang bata, oh, inahin mo eh. Ganda no. Oh. Wala akong problema. Magkano sasagot ninyo?
Mura naman ho yung, mura naman ho yung putol, sadyang mura.
Saradong 6 na po ho. Magkano pa ho? Huwag lang daw. Kaya ako sadya naglalapat sa inyo ng presyo. Gusto ko lang makapagbinta. Oh.
Ato muna ka ho. Hindi po matama ko eh.
Sagad nyo na tiyan kung magkano. Gusto lang kitang dalawa magkasungay.
Baka uwi lang kami ng may bitbit.
Magkano sasagat ninyo? Huwag lang daw. Pero kahit mahirap naman tayo sigawan, baka ika naman ay tayo na may...
Ay, nakabidyo.
Oh, tayo naka...
Ay, panonoodin ko yan pag ikuan.
Oh, kailan napakagandang kapulong kaya ito lalapat ko sa inyo.
Ay, di ay. Ay, hindi. Meron ako tinuwarin diyan nagagalit.
Aba, hindi ho.
Oo, hindi yan. May tinuwarin
Eh,
Ano yung
hindi
Maaari ka tayong magalit dito.
pasyente, sa isang araw susunod ulit.
Hindi ho tayo pwedeng magalit.
Hindi ako bibili sa kanya.
hindi, oh.
Oo.
Sinasabing magsabi.
Kahit ang tawad niyo mababa, huwag kayong magagalit.
Ay, kaya nga, ay, sanay naman ako magbili. Ay,
Aray karne, tiyaw. Aray, may bago ako natutoy kayo muna eh. Ang tawad niyo 52, ang ay 6 na po. 8,000 at ang diferensya. Magkano tunay na tunay mo sasagat to?
Huwag lahat.
53.
Bukas sa iyo.
Bawas pa 1,000.
Ah, 6,000 na, pakitaan.
Oo.
Sige, sige, palo, palo!
Ba, nakakaigil.
Bibili ako talaga, bibili.
Oo, alam ko.
Kakayo.
Ako may talagang tunay na magbibili ako.
Karayo!
At alam ko naman kayo tunay na bibili. Magkano sagad na sagad ninyo?
Sige, karayo!
Doon na nga lang, 53.
Nako, tumigil, tumigil eh.
Matataig ninyo ako pagka 53. Dahil nasa kasarapan.
Uuwi na kami pagka
Oo. 6,000 ating diferensya. Sige, pagbibigyan ko pa kayo ng bawas, magkano?
Oh. Sige, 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 sabang sagad.
Oo.
54.
Ah!
Busi iyo, bosi, bosi!
Abay, naku, malaki pa.
Oo. Hindi, hindi, regarne, tiyo, regarne.
Doon na lang.
Hindi, regarne.
Doon na lang.
Pakinggan niya ako. Magkano ipapatong sa 55?
Nakadyute, kakabit na.
Nakaw.
Ay, wala. Ayun na nga lang.
Huwag lang sa 55, tiyo, talagang...
55, baka sakali.
Kakanti na.
Oo, oh, okay.
Bibigay mo na.
Hindi, bakit tiyo?
Hindi, kaibigan.
Magkano talaga, wag lang.
Salamat. At, ayun nga, 54.
Magkano lang, oh?
Kung naman nagsabi, eh,
Pare, oh, tama naman.
Saka naman, saka.
Oh, kaya naman siya. Kaya sabi sa inyo, ako hindi naman makikita.
Kung ano mo na ba sa 55, baka bibigay.
Hindi, regarne, tiyo.
dami ko naman baka sanay din ako magbili.
Tiyo, tiyo.
Tatawaran ng mamimili ng ambaba, patas na patas.
Ah.
Gayon yun.
Hindi, tiyo, pakinggan niyo, regarne, gusto ko lahat yung magkasuki. Ang akin ho ay 58, ay yung 54. Are para mabili niyo. Asan niyo pa sa libo, 57.
Kaya.
Magkano sasagad doon ninyo? At ako mag-aaral.
Sagad na sagad na.
Hindi, sa ganun pag-aaralan ko.
Hindi, sagad na sagad.
At ako mag-aaral, tamang bisiro ako magpipitak may itong bisiro.
Sige, bahala sa zero, sige.
Ay, mabibili yung
Oo, sige, kaya lang naman.
Ay, kaya naman niya ako nalapat ko sa inyo, magkano ninyo sagad ninyo?
Eh! Alam, ano libo, di ba siya? Anim!
Hindi naman tayo nagpapanarap eh, sadya. Ako may sadya naglalapat sa inyo ng presyo eh.
Lalabanan pa ako mag-aalaga niyan. Ay, iwig ko yan.
Ako may naglalapat sa inyo ng presyo eh.
Padalay mo na, anak ba dyan? Padalay na anak.
Ay, puro halaman sa amin.
Para mga sa totoo lang ako, kaya ako lang lalapat sa inyo, kailan ako magandang katulong.
Tataniman. Ay, hindi naman pwedeng alpasan.
Kaya ako
Puro
Repere ho sa repere.
lalapat sa inyo.
halaman sa amin.
Ikaw na ninyo 57.
Ngayon si barangay, si Fidel.
Ay magkano, wag lang talaga.
Salamat.
Si Fidel rin, nakasandong berde.
Talaga ako ikaw bibili.
Nakakawa ng
Lugi lang ako talaga din eh.
Yan, last, 55.
Oh!
56!
Wala na! Oh, Kuya Fidel, desisyon eh, desisyon eh, Kuya Fidel.
Ah, sige, kunin niyo na.
Ayaw, 55.
Oh, sige, kunin ko.
Una mo sinabi na Aryo. Na Aryo eh.
55. <laughs> Sabi sa 55,000.
Dagdag ba dagdag.
Ayan.
Magaling, nadagdag ng iba lima, lima.
Buenas, laki. Nabang bumili.
May 500 na si Fidel.
Ah, ayan ang maganda, ayan ang magandang ano.
May 500.
Saan ako?
Ano, bibigyan ni Boss Fidel si Fidel ng 500.
Ayan ang magandang tratuhan.
Dahil nabenta yung inahin.
Ito, binibigyan lang 58, 58.
Ayan ang magandang tratuhan, nagdidil agad.
Hindi, tayo na.
Wala, pirmahin mo na lang.
Ayan.
Wala. Oo,
Eh, 55.
Yung may watawat yung yun.
Sa may watawat na yun.
Ay, nadali na 55,000. Malaking baka.
Baka sa Petron makapunta, akala yung katawad sa Petron.
Ayun.
May lima ko basta.
Tingnan natin. Are.
Ay, magawak!
Ay, ito, dumalaga ko.
Ito, mga Big Mama naman. Sa mga Big Mama naman tayo.
Big Mama, magkan.
Oh, ito sa mga Big Mama. Oy, Byron!
Pero sana eh, bibigyan ko.
Ay! Ito, mga Big Mama, ito makikisip ito.
Pero ano hindi
Oo, lalaki nga po. Ang laki niya, no?
Ito malaki, oh.
Grabe.
Kaya lang, daw.
Sobrang laki.
Wala tao bunga.
Ayun, laki. Sobrang nito, oh.
Sumagad sa amin na po. Ha?
Grabe.
Sagad na sagad, amin na po, 1,000 pa kanya.
Ang laki ng Big Mama.
Ay, hindi ko mailapat na ang patigas ko 66, hindi ko mailapat at dahil may 1,000 pa siya. Ay, kung sinabi niyo sa akin,
Napakalaking inahin. Ito ang pinakamalaking inahin ngayon, no? Sobrang laki.
Ano?
Isipin, hindi lugi dyan, tabla kayo dyan.
Ano sir, aalagaan niyo? Ah, gawin niyo inahin. Hindi pa yun ang anak?
May anak ka rin, hindi ko dinala anak.
Ah, may anak siya. Hindi niya dinala. Yun yung anak niya. Ah, inahin lang ang kinuha ni sir. 55,000 ang pagkabili. Ito, napakatangkad yan, oh. Tangkad. Ang haba ng tali. <laughs>
Yan na, tarin mo yung mahal rin.
Ha?
Pare, mahal rin, pare. Mahal rin na rin.
Pare, tama na yun.
Malaking babaeng baka.
Mahal rin na, pare, PJ, mahal rin.
Tangkad na natin, sir.
75.
75. Tangkad ng inahin. Oh. Ano yan, dumalaga pa lang? Dumalaga pa lang. Pero ang tangkad-tangkad na, laki-laki na. Ayan. Oo nga. Ayan, oh. Ang tangkad na pagka dumalaga. Bata pa.
64 lang yan?
Ito mga inahin din. Ayan, oh. Marami magagandang inahin ngayon, mga babata pa. Magkano yan, sir?
Partida 75.
75 partida. Ay, magaganda, oh. Bata pa ito mga ito.
Dumalaga po yan, quality.
Dumalaga pa lang to? Ba?
Abantay ka ay.
Dumalaga pa lang to. Laki-laki na, oh. 75 partida. Ay. Ito 7. Yan.
Abantay ka ay.
Dumalaga pa lang yan. Napakalaki na. 75 partida.
Para pumaypay.
Laki ng tenga, no? Ito, 75 din. Pero may nagkaanak na to.
Wala po, baka dumalaga po.
Dumalaga pa lang yan lahat.
Yung mga bawas na po yan sa halaga.
Ah, ang lalaki, ano? Malalaki yung mga inahin nyo. Mga dumalaga na. 75,000. Dumalaga pa lang. Ang lalaki, ito na naman sa hita. Tingnan na naman sa hita niya, yung hita niya. Ang lalaki.
Kailangan mo dumalaga magkagabi eh.
Ang gaganda ng mga dumalaga ngayon, no? Tingnan mo ito. Matatangkad. Ay, ay, ang tatangkad. Oh. Maganda gawing inahin ng mga re.
Partida 75 binibigay ko kamo.
75,000. Ganda. Ay, ito din inay. Ito inahin na rin to.
Ops! Oo, talagang makulit oh, yung mga mag-inahan. Tig magkakano yan, sir? Ah, partner, partner. Tigwa 100,000 mahigit. Mag-inahan. Gaganda ng kanyang anak, ayan. Ayan. Ito, tsaka yung mag-partner. 100,000, patong. Tsaka ito naman yan. Ito, ito, ito. Ayan. Ito naman, tsaka yon, ayun, patong din. Mag-inahan din yan, na nadede na. 100,000 din. Ito yung pinakamalaking nanay. Pinakamalalaki.
Ay, kung bibigay pa sa tawad, 63.5 ko nga natin.
Big Mama. Are, oh, sobrang laki ito. Sobrang laki, sobrang laki. Ayan.
Ay, hanggang 63.5 lang kami.
Ang laki-laki. Magkano yan, sir?
Hindi na kami makakadagdag.
Aray may hindi akin. Huwag na makalis ang
Kulang na pera.
Ha?
siya kundi apat.
Hindi tayo makachempo, makalapit doon sa mga malalaking inahin kasi ayan, oh, tingnan nyo naman. Mamaya pag nakachempo tayo, lalapit tayo at tatanungin natin.
35, kung ibibigay nyo. Ay, wala. Alga, tutok ka, tutok ka.
Sige na, ito ang pera.
Binilang kami. Ay, oo, ay, mahirap yung inyong yan.
Dagdag sawa ka rin, dagdag sawa. Dagdag sawa rin.
Sala ka tutok.
Hindi mo na sagot rin.
65. 35 na. Pwede na 200. Bili lang ko din eh.
Ay, ibibigay nyo.
Hinihingi na rin, isang daan na.
Bakuha niyo? Ito.
Tara natin magkano?
Oh, hindi nga namin kaya ng 65 kaya ako hindi tumawad. Ay, isipin mo naman 63 pa, wala pang baba. Ayan, buntis na.
Wala po, wala po.
Mamaya, hindi pa tapos ay, mamaya magpuli yun.
Hindi, ay, ikaw magpuli. Aray nga kukuha niya buntis.
Mamaya ako magpuli.
Eh, kuya mo siya, iya kumupuli. Ibabalik natin. Aray buntis na bibigay. Pag hindi na, sabi mo kay Charlie. Aray kukuha niya buntis.
63.5 are ano? 63.5. Ha? 6 stress.
63,500. Bumaba ang presyo. Natin. Eto, magkano sir yung Big Mama mo?
Aray, aray,
Eto to? Tanong natin si Kuya. Ang lalaki, no? Oh. Ayan, grabe. Ang lalaki. Hindi natin matanong, hindi alam ang presyo ng may-ari. Anong may tagahawak? Hindi alam ang presyo ng tagahawak. Walang may-ari, nandiyan sa tabi-tabi siguro. Ito, malaki din, no? Nanay din to, nanay.
Magkano yan, kuya?
72.5.
Magkano po?
72.5.
72,500. Malaki naman.
Ay, nasa ko si Arnold.
72,000. Inahin na po yan, ano? 72,500. Malaking inahin na. Ito kay kuya, mga inahin din. Kuya, magkano yung mga inahin mo?
Di tayo tigil.
Ay, sa'yo pala yan. Magkano yan, sir?
Iba-ibang presyo ate niya. May patong sa 50,
Ah,
Ikaw?
may walang 50.
patong sa 50, walang 50.
May patong sa 50. Ay pwede nang bigyan ng patong ng kahit konti lang. Sa rin mahirap.
Maano sa ang mababang presyo ng mga inahin ano ngayon?
Ate, baka may pwede sa inyo.
Marami. May 50, may patong sa 50, may bawas sa 50. Yan. Yung tatlong inahin na yan.
Yung mag ina. Ito kasi, sige, malapit ito kasi.
Hindi na maaari yung amin yon.
115,000.
Ay, di maaari ay amin.
Aring mag-ina. Ang ganda ng bisiro. Yan, 115,000 binibigay noong may-ari. So ito na yung Big Mami kanina kasi hindi natin alam dun sa, hindi alam nung may hawak kanina. Itanong natin, ilan dami ito. Ayan, oh. Apat ang hawak ni Kuya, malalaki. Ayan, oh, lalaki ng kanyang hawak, mga Big Mama. Ayan, yun naman, oh. Sa lalaki. Kuya, magkano po yung Big Mama nyo?
95 ang presyo ko.
95. Ayan, laki.
Abit na ng anak na rin.
Laki ano. Galing po saan yan? Galing, galing Lemery.
Emery.
Ayan, lalaki. 95. Yung po ibang maliliit, mga maganuhin.
Ay, 95 ang presyo ko din eh. Ari 78. Ari 75. Ari isang ari, 70.
Itong po, ito ay 95. Ito 95. Tapos ito ay 78. Yung sumunod, ating malaki. Tapos ito ay 70. Tapos ito ay 75. Eh, isa. Ayan, lalaki oh. Grabe, mga Big Mama. Sobrang lalaki. Ayan.